So,
Ano, Ter? Sama tayo mamaya.
pasensya na pare kasi may iba na akong kasama eh. Ito, katext ko, may kita daw kami mamaya eh. Pasensya na talaga pare ah.
Sino ba yan? Di magsama kayo.
Pare, mahal mo raw ako. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita.
Mo pa.
Bumili ng damit na yan ah.
Ang hirap lang sa'yo, nakikisawsaw ka. Ang hilig mo makisawsaw.
Tsaka ano, tsaka.
Ay, wag naman alisin ang nag-iisa.
Hindi tayo magkasama.